Kami ay laging handa.
Okay guys, <clears throat> nandito kami sa bukid ng Mabo sa Valencia, Bohol. So yung daanan is maliit lang.
Eh, patay. <laughs>
Daanan yung tao. Dito, murang mudaog na ko. <laughs> Kaya brother?
Ah, tukod-tukod eh, tukod-tukod.
<laughs> Sige. Okay, kaya. Oh. Ingat. So ako ngayon, bumaba sa motor kasi hindi na makaya sa driver. Kasi ano pagkaliit ng daanan dito. Putik, takbo na lang ako. Para mas madali. Ah! Kakahingal. Woo! <laughs> Ha? Dito, mabirhang yung motor. Kasi napaka, ano yun? Tagalog. <laughs> Ah! Adventure to guys. Ito yung area namin. Napakasikot ng daanan.
Pinak maliit na sobra ng sobra.
Bukid.
twelve inches lang ang lapad. Igo ra mo sod ang ligid. Alright.
So pag dito hindi ka sanay magmotor, mat talaga talaga.
<laughs>
<laughs> Woo! O dito, bababa na naman ako.
Oh.
Dito bababa.
Okay na? Kaya na.
Okay, kaya daw sa driver.
Kaya na ni.
Okay. Woo!
Kahit patakbuhin ng
Have fun lang, have fun, relax and enjoy.
<laughs>
R D vlogger eh, R D vlogger.
kaya lang. Oh, oo, oo.
Yan o. Tapos napakalakas na tumakbo kahit maliit yung daanan.
Daga ba ito?
Talagang rider sa mata yung kapatid ko. Ay, may dog, dog, dog.
May dog.
Ito, nalibang. Okay, nakaabot na rin dito sa wakas. So, napakahirap dito. So kami mag una dito sa baba at taas.
Sa taas, baba.
Sa taas, pababa. Para magani dato.
Wala eh.
Ay, may malaking truck pala dito. Ito. Try ko mag-pitch dito. Hi ma'am, good afternoon. Sa Willagin Pharmacy ma'am, ito supply sa medicine. Mga Biogesic, Neozep, Alaxan, Bioflu. So ito, discover area namin. May barangay health center pala dito eh. Yan o. Malaki yung basketball court nila. Kahit kahit barangay lang. <clears throat>